Kabi-kabilang pangbabash nga po ang inaabot ngayon ni undefeated WBO World Welterweight Champion Brian Norman Jr. matapos takbuhan si Jaron Boots Ennis sa kanilang welterweight unification. Ang daming mga fans at pati na rin ng mga boxing writers, journalists ang hindi nakapagpigil na banatan sa social media si Brian Norman Jr. Bago sumabog ang balita na tuluyan ng inatrasan ni Brian Norman Jr. si Jaron Ennis, nagyabang kasi ang mag-amang Brian Norman Jr. at Sr. sa social media na hindi sila natatakot kay Jaron Ennis at hindi daw malakas at magaling si Ennis. Pagbibida pa ng ama ni Brian Norman Jr., eh kayang-kaya raw nila si Jaron Ennis. Subalit nang padalahan na nga po ng offer ni Eddie Hearn ang mag-amang Brian Norman Jr. at Sr. ng tatlong beses, ito ay kanilang tinanggihan. Ayon sa report, mahigit $1.5 million daw po ang tinurn down ng kampo ni Brian Norman Jr. na dating binabayaran lamang ng $100,000 at lumalabas daw po na 15 times na mas mataas ang offer ni Eddie Hearn kesa sa kasalukuyang o karaniwang premyo ni Brian Norman Jr. sa Top Rank. Kaya naman galit na galit ngayon ang mga fans dahil talagang pambubullshit lang ang ginawa ng mag-ama sa social media. Dahil oo nga naman, mga amigos, oras lang ang pagitan matapos i-anunsyo ni Eddie Hearn na tatlong offer ang kanilang pinadala at tinurn down ng mag-amang Brian Norman Jr. at Sr. Eh biglang labas ng balita na may nakaschedule na palang laban talaga itong si Brian Norman Jr. sa November 8 kontra kay Derek Cuevas bilang co-main event kay Keyshawn Davis. Banat nga po ni Jaron Boots Ennis sa pagtakbo sa kanya ni Brian Norman Jr., "I don't know if he's looking for a retirement check or what, but I heard him say I ain't a big dog. If you don't think I am a big dog, why would you turn down your biggest payday multiple times? Come on." Samantala sa iba pang balita, mga amigos, Golden Boy Promotions tampok sa Riyadh Season sa November 16 sa Saudi Arabia. Matatandaan kamakailan nga lamang po nagkaroon ng partnership si kamahalang Turki Alalshikh, Riyadh Season at Golden Boy Promotions. At heto pong nakikita nyo sa larawan, mga amigos, ay ang mga posibleng maging tampok na mga laban. William Zepeda versus George Kambosos Jr., Gilberto Ramirez versus Chris Billam-Smith, Arnold Barboza Jr. versus Jose Carlos Ramirez, Kenneth Sims Jr. versus Oscar Duarte, at Bektemir Melikuziev versus Lester Martinez. November 16 ang napapabalitang target date at yan nga daw po'y gaganapin sa Saudi Arabia.
Malasahin ang baraha, patunayan mo sa akin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.